Pagkatapos isugod sa ospital si Andrea Brillantes dahil sa stress na inabot nito matapos siyang ulanin ng pambabash sa paghiwalay ng KathNiel. Siya rin kasi ang itinuturong dahilan bakit lumayo ng bansa si Kathryn Bernardo. Matapos isugod sa ospital si Andrea Brillantes ay dito na napag-alaman na two weeks pregnant na pala ito. At ang itinuturong ama ay walang iba kundi si Daniel Padilla. Agad namang napasugod rin sa ospital si Karla Estrada matapos mapag-alaman nito na buntis si Andrea at dinadala nito ang apo niya kay Daniel. Ngunit sa kasamaang palad raw ay hindi na kinaya at hindi na naisalba sa sinapupunan nito at tuluyan na itong nawala ng heartbeat. Hindi rin daw matanggap ni Karla na nawala na siya na sanang unang apo. Kaya naman maging bukang bibig raw nito ay sisi para kay Kathryn na kung di daw dahil dito ay hindi mawawala ang kanyang apo. Nakaragdag stress pa raw dito ay nang sugudin ni Kathryn si Andrea sa bahay nito matapos itong malaman na magkakaanak na sila ni Daniel. Komento naman ng ilan ay baka raw sadyang iniadyang hindi mabuhay ito dahil bunga lang daw ito ng pagtataksil ni Daniel kay Kathryn. Sana raw ay maging aral na ito sa mga taong hindi marunong makontento sa kanilang mga partner. Sobrang bata pa rin daw ni Andrea para bumuo ng kanyang pamilya. Sana raw ay maging leksyon o aral na sa kanila ito na hindi sa lahat ng oras na pwede nilang angkinin ang isang bagay, lalo't pagmamay-ari na ito ng iba.